Alam mo kasi may nangyari, so nagkatampuhan, no? But then again, nung bago ako umalis in 2015 or 16, 2016, nakatira ako sa Grove. Little did I know, magkapit-bahay kami doon. One year na ako nakatira doon, hindi ko alam. Tapos ako kasi, ano ako eh, pag nagjo-jogging ako sa labas, hindi ako nagpupunta sa gym. Apparently, nandun sila sa buong pamilya, usually nagjo-gym. Tapos dumating sa punto na parang nahihirapan na ako pumunta sa labas kasi masikip na masyado, traffic, ganyan. So sabi ko, so pumupunta na ako sa gym. Tapos siguro nabalitaan nung isang kaibigan ko doon, tinawagan niya ako. Sabi niya, sigurado, sabi niya, "Alam mo bang nandito rin si Carmina?"
Oo.
Sabi ko, "Ha?"
Oo.
Sabi niya, "Oo, di ba ba kayo nagkikita sa gym?"
Oo.
Sabi ko, "Ikaw naman, sinabi mo pa. Ngayon may isipin ako." <laughs> Di ba?
<laughs> Oo.
Ngayon may isipin ako. Ngayon magdadalawang isip. Dati, ay, mabuti na nagkabanggaan na lang. Ngayon may iisipin ako.
Oo.
Di ba?
Oo.
Di, true enough, that afternoon, mag-gym ako. Sabi ko, "Nako, baka may makita ako." <laughs> Sabi ko, parang di yata ako ready.
<laughs>
Pero sabi ko, di naman ako pwede mabuhay ng ganito na paano naman, oh, correct, di ba?
Umiiwas lagi. Mm.
Yung paano naman yon?
Mm.
So I just went.
Oo.
Pagdating ko naman doon, wala. So treadmill ako, tumatakbo ako sa treadmill.
Oo. Okey.
And then, doon sa treadmill kasi may parang, hindi mirror, pero yung, alam mo yung sliding door. So may image kang makikita, di ba?
Oo, oo. Oo, makikita mo sa ano.
May image ka. So may nakatingin sa akin, lalaki. Nakaabang na gano'n. Tapos paglingon ko, sabi ko, "Sino ba 'to?" Kasi ang tagal-tagal na, nakaganon lang, nakaganon.
Oh.
Tapos nilingon kong ganyan, si Soren.
Oo.
Pero si Soren at that time, nakatrabaho ko na sa, trabaho ko na siya sa Enchanted Garden.
Magkakilala na kayo? Oo.
So sabi niya, "Uy, kamusta? Nandito ka din pala," sabi niya.
Oo.
Oh, sabi ko, "Oo." Sabi ko, dito rin pala kayo. <laughs>
<laughs>
Tapos sabi niya, "Oo." Tapos kwento-kwentuhan na kami. Tapos sabi niya, "Nandiyan si Carmina, oh." Tapos sabi ko, "Ah, okay, sige. Mag-hi ako mamaya." Gumanon ako. Tapos, so siguro, maliit ang gym. So syempre, may kukunin ako doon. Nandun siya. Nag-hi naman kami. Yung very cordial. Wala namang masyadong ano. But really just say cordial. "Hi, oh, kamusta? Oh, dito ka pala. Okay, yeah." And then, after that, araw-araw ko na sila nakikita sa gym. <laughs> Tapos pinakilala sa akin yung mga anak and everything.
Hmm.
So nakita, so, in the end, parang nawala yung iwasan. So parang it was just really an ordinary thing. Nandun sila, nandun ako, nagpareho kami nag-workout. So I think yun yung estado namin ngayon. Yung parang we're not really friends friends, pero we can talk, we can see each other anytime at walang
Oo. Mm. Walang ilangan.
ilangan. Correct.